Not once, but twice. Iconic na linya yan ng ah, ah, Queen of Philippine Cinema, Susan Roces. Parang yung nanakit sa ating nagrereklamo, matapang pero bayolente. Dahil dalawang beses siya pinagpapalo gamit ang nakakalatay na dos por dos. Kaya bago pa maging tatlo, oras na raw para magpaliwanag at magbayad ng may sala sa natikman niyang hambalos ng dos por dos.
Yan si Venus na yan, eh, pag nalalasing yan, talagang kung si kahit sinong dumadaan yan, walang pakialam yan, kahit nga ako, minsan nga nag-away na kami yan dahil lang yan sa paglalasing niya eh.
Eh, ito si sinugod si, si Venus kasi gawa ng inagaw niya yung pera sa ng manugang ni Clarissa, pinagpapalo siya ng dos por dos na may pako.
Sina Venus at Liit ay parehong Eva na palaban. At nang magkasakitan, si Venus ay nagpa-blatter sa barangay.
Sana po, pumunta na lang si Ate Liit sa amin para napagharap si Venus at saka siya kung ano po yung naging problema nila. Dahil po sa ginawa ni Ate Liit, pwede rin po siyang kasuhan ng physical injury dahil sa pamamalo niya ng dos por dos kay Ate Venus.
Hindi na nagkaharap sina Venus at Liit pagkatapos ng bangayan. Ngayon, sa face-to-face harapan, sila ay magtutuos na.
Eto na, Venus at Liit, harapan na! So, teka muna. Galit na galit kayo sa isa't isa. Anong pinagmulan nito, Venus? Anong reklamo mo?
O, kasi po, Ate Kuring, eh, aminado mo ako nakainom po ako, Ate Kuring, yung unang buwan ng September. Ngayon po, then nakainom po ako, napadaan po siya. Yung napadaan po siya, eh, hindi ko rin po akalain na alam na po niya, pagka nakita ko siya lagi siya nalambing, aakbayan ko siya pang ganang ganyan. Ko, liit, sige, liit, ako mo ng baryo, sabi ako mighty. Wala nga eh. Sige na, liit naman, oh. Garo-garo man na ito, eh, ha? Ganyan ako maglamig sa kanya, Ate Kuring. Kaya nagtaka na lang po ako, pagdating namin, lagpas sa bahay, bahay, lagpas ng bahay po namin, nagulat na lang kumuha siya ng kahoy, hinampas niya ako rito. Ay. Yung binangga ko ngayon.
Teka muna, hindi kita hinampas. Hinampas kita dahil nagsumbong yung manugang ko.
Hoy, hinampas mo ako ng duwet, ayaw ko sinungaling. O, ebidensya, ay, ay, nako.
Ay, may kalokohan ka talaga. Teka muna.
Huwag ka sinungaling, huwag ka sinungaling.
Nagsumbong dahil inagawan mo ng dalawang daan.
Katuring kang maliit, sinungaling ka.
Pinaghirapan nyo ng manugang ko.
Sos!
Anong nangyari? Kasi sabi mo dalawang beses na ito nangyari.
Ayaw po, dalawang peso po yung Ate Kuring.
O ano naman yung pangalawa?
Yung pangalawa naman po, Ate Kuring, nakainom din po ako, Ate Kuring. May kasama akong kaibigan. Ngayon, napadaan po siya. Uy, si Liit. Ay, teka muna, ka muna, sandali ha. Labas ako ng pintuan ko po, Ate Kuring.
Liit! Naku, si Venus na naman dyan naman po siya. O Liit, ano naman, oh, ganun mo, paano yung pag ano naman? Yung sa unang ginawa mo sa akin, yung sa, mag-ano lang ako, manghingi ako sa'yo. Tapos hindi, hindi niya kinibo. Tapos nagulat naman ako, may kinuha naman po siya ng kahoy naman po.
Kahoy na naman.
O buhay ng, oh, ito, ito nga, bago na po yun, August thirteen. Gawin mga hapon po yun, Ate Kuring. Hala! Buti ka mo! Pag buhay ang kahoy, ay, nabasi, ginanong ko na naman niya. Tapos, pag ano ko na ko ulit, eh, gusto ko siyang gantian, eh, biglang, biglang may lumapit sa amin. Kasi nag-ano ako eh. Ala, siya lang marunong ha. Gusto kong kunin kahoy. Dumating lalaki kasama niya. Mahal ko, hindi ko makasya kanila, basta may umawat po sa amin. Tapos yung kaibigan ko rin po, lumapit din po sa akin para umawat, awatin din po ako. Dahil nakita niya po na aagawin ko yung kahoy sa kanya. Gusto ko sa akin gantihin yun. Kung nakuha ko yung kahoy, hampas ko sa leeg niyan.
Ano ang history ninyo ni Liit? Magkaibigan naman kayo dati.
Ah, opo. Yung, yung kapatid niya po, talagang magkaibigan kami ng kapatid niya.
Okay.
Ngayon, kaya kami nagkaibigan ng kapatid niya dahil sa, ay, ay nagkaibigan ko siya dahil po sa kapatid niya, na classmate ko po.
Oh.
So, syempre, dahil ate niya ito, naging kaibigan ko siya. Naging close din kami dalawa. Never kami nag-away niya, never.